Mukhang napikon na ang content creator at entrepreneur na si Rosemarie Tan Pamulaklakin, o mas kilala sa tawag na Rosemar sa mga sumusugod sa kanyang restaurant para humingi ng tulong. Sa Facebook page ni Rosemar, naglabas siya ng saloobin patungkol sa humihingi ng tulong sa kanya. Pakiusap lang sa mga humihingi ng tulong, huwag po kayo basta-basta susugod sa mga resto ko, at mananakot na pasisikatin, dahil di kayo naaasikaso ng mga staff ko. Nagnenegosyo po tayo, hindi nagcha-charity, busy po sila, aniya sa kanyang post. Nagnenegosyo po ako, di po ako nagtayo ng resto para gawing P C S O, kaunting respeto naman po, tumutulong tayo pero huwag abusado, di rin naman ako politiko, negosyante po tayo, dagdag pa niya. Sinabi rin niya na hindi na siya magbibigay tulong sa mga pupunta sa kanilang business, simula ngayon, sa lahat ng pupunta sa business namin o mangko-corner sa akin, para humingi ng tulong, pasensya na, pero di namin kayo e-entertain, para di masanay, nakakadala, saad pa niya sa isang post. Narito po ang naturang mga post ni Rosemar sa kanyang Facebook page. Ano po ang inyong masasabi sa pahayag na ito ni Rosemar sa kanyang Facebook page mga ka-YouTube at mga ka-Facebook? Dapat lang nga po kaya na huwag na niyang e-entertain ang mga pumupunta sa kanya para humingi ng tulong? Comment po kayo. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, paki-like and share na lang po, pa-subscribe at follow na lang din po. Maraming salamat po sa panunood at suporta. All the glory belongs to our Lord Jesus Christ. God bless us all.